Ayan, mahalo din. Umakyat po ako dahil gusto po akong kukuha ng buko or kaya ko pa ba sa aking tuhod, Charot. Yes, mahalo din. Ayan po. Ha't din, mahalo din? No, kinitinan ko rin ano ikong kailan mahulog, mahalo din, dahil sabik na sabik na rin ako kumain niyo, no? Libre pa at masarap. Di ba mga lodi, kapag sa probinsya libre lahat, no? Maliba na sa sangkap at siyempre bibili ka. At ito, at ito na mga lodi, talagang tuwang-tuwa pa po. Pumatalong dahil nakikita na po natin ang probinsya paligid na mga palayan mga lodi. Dahil mahili kami talaga magapas ng ng palay mga lodi. Ay, po, tumatakbo po ako dyan, no? Talagang namimiss po talaga ang palayan. At tayo mga gultin creator talaga mga lodi. Gagawin lahat para lang. Para lang meron po tayong content mga lodi. Ayan po. Oy, good na. Yes, ayan. Patakbotak po na yan si Inday mga lodi. Dahil nga, natry ko kung gano kung gaano kasarap na maging bata na patakbo-takbo dyan sa palayan, mga lori, at hindi ko na iniinda ang katik. Kasi sanay naman po talaga kami dyan noon pa at minsan doon pa nga kami matukulog sa palayan, di ba yung katulad na yan? yon tiyan wag sa amin ay uhot no yung kinagtresira ng treser po mga lodi so ito na po mga lodi no maraming salamat po sa iyong panonood po sa aking munting video Luzon, Visayas at Mindanao sana po pasaya po namin kayo sa aming probinsya ayan po tuwang tuwas inday dahil nga po ay bihira lang ito na mga video mga lodi Salama!